Hi guys, welcome to Aliwagwa. Hi uh, guys, about midri guys. Hi hey, guys. About midri guys. guys, so. Oh. Oh. Hi hey, guys. I'm to review guys. Taliwag ko guys Ito so. Hmm Kita ninyo guys Wow kaya na guys Ito so. Okay guys oh so. Hmm Yan guys Manis yan guys Hmm Mayroon po tayo guys. Oh. Nice. Hi guys. Narami sa welcome to the Liwagwa guys. Narawang Kita niyo na sa kung guys oh. first time din na ako dre na kaabot. Ring dapita first time na ako na abot ring dapita guys. Oh. Okay, guys. Ano ka gusto ka mo entrance dito oh. na entrance guys. Kadi saka ka tungguan. Oh. Jadi kaya guys. Oh. Hindi natin kaya guys. Hmm? Tanang babaw dito guys oh. Hindi natin kaya sa tanan guys. Babaw. Oh.

First time yun ako rin kapita, nakaanhi. Tingnan niyo siya. Ito yung kayo guys Diba ito kayo Ito yung kayo guys Vlog ta. First time na to the pita na kasulod. Mga kaliwag kong pol. ka isa di guys. Okay. Okay right guys. Nahay lang. One drink guys. Kaliwag kong pol. Dito park. Mga right guys. Guys, manusia ya. Oh, nas polio guys. Oh, kenapa terkira kira Oh, guys. Kita yo. Thank okay, you guys. Mga to guys. But, salamat. Follow, like, and share. Subscribe sa kong YouTube channel ko, Bring Mong Sky. Uh, comment, like, and share sa Facebook page po Bring Mong Sky. Bye bye. Paalam.